Hello mga ka-news ko! Ivana Alawi at Mayor Albee Benitez, magkasama ba talagang bumiyahe? Oh my gulay! Talaga namang hindi matapos-tapos ang chika tungkol sa sinasabing relasyon di umano ng kapamilya actress na si Ivana Alawi at si Mayor Benitez ng Bacolod City. Matapos ang magkahiwalay na denial ng dalawa, ilang araw na ang nakalipas, ay heto na naman at muling nagbabalik ang issue. Sakto naman kasing kumalat sa social media ang isa na namang picture na magkasama sila sa isang airport. Take note, bagong-bago ang picture na kumakalat ngayon at hindi yung dating video na pareho silang naka-white na pangitaas. Inamin dati ni Mayor Albee na sila nga ang nasa video na yon dahil nagkataon lang di umano na nagkasabay sila sa pila ng airport papuntang Japan. Chance encounter ang pagkakadescribe ni Mayor Albee sa pagkikita nila ni Ivana sa airport. Normal lang daw na makihalubilo si Mayor Albee sa mga celebrities dahil siya ang may-ari ng isang production company na gumagawa ng pelikula at ng T V shows. Humingi pa ng paumanhin ang alkalde sa pamilya ni Ivana dahil nadadawit di umano ito sa mga paratang na hindi naman totoo. Habang ang sexy vlogger naman ay nagpost sa social media na hindi si Mayor Albee ang jowa niya. Pero ano naman ito? May bago na naman bang chance encounter? Recent ba ang nakuha ng picture? O na-photoshop kaya ang bagong picture? Ito ang mga katanungan na pinagkakaguluhan ng mga marites na netizens sa social media ngayon. Sa bagong picture ay naka-black top si Ivana habang naka-black and gray stripe polo shirt naman di umano si Benitez. Pati yung anggulo ng pagkakakuha sa litrato ay ibang-iba kaysa doon sa dati. Ang dalawang picture ay uploaded sa X noong February fifteen, twenty twenty-four ng isang user na may pangalan na Anteselina na merong ng mahigit one point five million views. May caption nitong, "Just in, another chance encounter, Ivana Alawi and her siblings is spotted once again with Mayor Albee Benitez after they denied and any romantic involvement. Is this a recent photo? Has it been photoshopped? Only time will tell." Inulan ng maraming comments ang post na ang karamihan sa mga ito ay pangungutya sa dalawa. Habang ang isa naman ay disappointed daw sa vlogger actress at nalungkot ng sobra. Tinangkilik pa naman daw niya ang video sa YouTube channel at hindi naman daw kailangan ng ganitong intriga ni Ivana. Oh my gosh, I'm so disappointed with her. I used to admire her talaga and I am a subscriber of her Y T channel for a long time na. My mom is also a fan. But with all of these photos, is this true? Nakakalungkot. She doesn't need this in her life.
Ano sa palagay nyo? Naniniwala ba kayo sa mga pahayag ni Mayor Albee at ni Ivana Alawi na wala silang relasyon? Ano naman kaya ang susunod na palusot ng dalawa sa isyong ito? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto niyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.